Magandang buhay sa ating lahat. Welcome sa Miss J Diaries, kung saan buhay ang bawat kwento. Kung mayroon kang nais bigyang buhay na kwento ng iyong buhay, maaari mong ipadala sa aming email na naka-flash ngayon sa ating screen at ating itong babasahin. Ako ang inyong host, Miss J, at ang kwento na ating babasahin ngayon ay mula naman sa isang sender na taga Bicol. Dear Miss J, magandang araw po sa inyong lahat at sa lahat ng inyong masugid na tagapakinig. Itago mo na lang po ako sa pangalang Angela, taga Bicol. Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho na ako dito sa ibang bansa. Habang ako ay nagpapahinga, napakinggan ko ang isa sa mga episode nyo sa inyong channel at ito ang nag-udyok sa akin para ibahagi ang aking kwento na maaaring magbigay ng inspirasyon at aral sa lahat. Sisimulan ko ang aking kwento nung ako ay bata pa lamang. Maaga akong naulila sa ama, Miss J. Ang nanay ko naman ay 34 years old na noon at ako naman ay 8 years old. Makalipas ang 2 taon, nag-asawa muli ang aking nanay. Dito na nagsimula ang kalbaryo sa aking buhay. Si nanay ay naglalako ng mga gulay sa palengke, kaya madalas wala siya sa bahay. Ang stepfather ko naman ay isang tricycle driver kaya kahit anong oras ay pwede siyang umuwi sa amin. Noong una, Miss J, parang wala lang sa akin na madalas umuwi ang stepfather ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Gardo. Ilang buwan ang nakalipas, napapansin ko na parang napapadalas ang pananatili ni Tito Gardo sa bahay. Halos ayaw na niyang mamasada. Samantalang ang aking nanay ay inaabot naman ng gabi sa palengke para makapagbenta. Sabado noon, buwan ng Marso. Habang ako ay nagsasaing para sa hapunan, nakarinig ako ng tricycle na pumarada sa likod ng aming bahay. Hindi naman doon madalas pumarada si Tito Gardo kapag umuwi siya sa amin. Kaya't gulat ako nang biglang sa likod siya pumarada. Hindi ko muna pinansin iyon, Miss J. Patuloy pa rin ako sa pagluluto. Maya-maya pa, nakarinig na ako ng pagbukas ng pintuan. Dahan-dahan akong nilapitan ni Tito Gardo.
Oh, Angela, maaga ka yatang nagluluto ngayon, sabi ni Tito. Oo po, Tito, dahil baka maagang uwi ngayon ni Mama dahil Sabado. Sagot ko naman. Ganun ba? Halika muna dito, may ibibigay ako sa'yo. Sabi ni Tio Gardo sa akin at dito na ako nakaramdam ng kabog sa dibdib. 10 taong gulang na ako noon, Miss J. Maya-maya, inabot sa akin ni Tito Gardo ang isang tela. Oh, para sa'yo yan, Angela. Gusto ko isukat mo para makita natin kung bagay sa'yo. Sabi ni Tito. Noong una ay ayaw ko pero pinilit pa rin ako ni Tito. Paglabas ko ng kwarto, nakita kong nag-iba ang tingin sa akin ni Tito Gardo. Parang hinuhubaran niya ako sa mga titig niya. Oh, kita mo? Bagay pala sa'yo ang nakadress eh. Bibilhan pa kita ng mas marami niyan. Nakangiti niyang sabi. Ah, wag na po, Tito. Hindi naman po ako nagsusuot ng ganito. Nakakairita kasi. Sagot ko naman. Ilang sandali ay hinila na ako ni Tito Gardo sa kanyang kandong. Habang patuloy siyang nagsasalita ay malikot ang kanyang mga kamay. Sa mga oras na ito, Miss J, ay para na akong binubuhusan ng malamig na tubig na siyang nagpaparalisa sa aking katawan. Sobrang lakas na kabog ng dibdib ko. Pinagpapawisan ako ng malamig at hindi ako makagalaw. Ang ganda naman ng hubog ng katawan mo, Angela. Ang labnos pa ng kutis mo. Bulong sa akin ni Tito Gardo. Gusto kong sumigaw noon, Miss J, pero walang lumalabas na boses sa aking bibig. Habang si Tito Gardo ay patuloy na naglalakbay ang kanyang mga kamay. Huwag kang mag-alala, Angela. Aalagaan kita at pag-aaralin kahit saan mo gusto. Bulong muli sa akin ni Tito. Dito na tumulo ang luha ko dahil sa puntong ito ay para na akong lantang gulay na hindi makagalaw. Bata man ako noon, Miss J, pero alam ko na ang plano ni Tito Gardo sa akin. Pinilit kong makawala sa kanya. Tumakbo ako sa loob ng aking silid na nababalutan ng takot at kaba sa dibdib na baka sundan ako ni Tito. At hindi nga ako nagkamali. Maya't maya, narinig ko na si nanay sa labas. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib ng mga oras na iyon. Pero bago pa makapasok si nanay sa loob ng aming bahay, Angela, huwag kang magsusumbong sa nanay mo kung ayaw mong may mangyari sa inyong mag-ina. Tandaan mo yan, Angela. Pagbabanta ni Tito sa akin habang mabilis na sinalubong si nanay. Oo, mahal. Maaga kaya tang nakauwi ngayon? Tanong ni nanay kay Tito Gardo. Ah, oo, medyo matumal eh, kaya umuwi na lang ako ng maaga. Alam mo naman, pag Sabado walang estudyante. Sabi ni Tito. Ah, ganun ba? Eh, si Angela nasaan? Tanong ni nanay. Nandito ako, Nay. Sambit ko habang papalabas ng kwarto. Oh, anak, nakapagsaing ka na ba? Tanong ni nanay sa akin. Opo, Nay, tapos na po. Sagot ko naman. Ito oh, isda. Kaliskisan mo na at lulutuin ko mamaya. Ako'y maliligo lang muna at sobrang pagod ako. Sabi sa akin ni nanay. Dali-dali kong kinuha ang isda at saka ako pumunta sa may gripo namin. Habang si nanay naman ay naliligo, sinundan ako ni Tito sa may poso. Angela, yung binilin ko sa'yo ha, wag na wag kang magsusumbong sa nanay mo kung ayaw mong may masamang mangyari sa inyong mag-ina. Sa mga oras na yon, Miss J, ay hindi ko na alam ang gagawin ko. Nalilito ako sa mga banta sa akin ni Tito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako ang inyong host, Miss J. At antabayanan po natin ang kasunod ng kwento na ito.